Masayang naglingkod sa pamamagitan ng Medical Outreach Program ang San Diego Central Medical Team sa Agoncillo, Batangas. Nakatuwang nila ang Love in Action, isang grupo na may layuning maglingkod sa komunidad sa paghahatid ng mga libreng gamot, serbisyong medikal, dental at optical. Ang kanilang masayang paglilingkod, balitang may pag-asa ni Dawn Gonzales.
Tulong ng Love in Action Team, matagumpay na isinagawa ang medical mission dito sa bayan ng Agoncillo sa lalawigan ng Batangas.
Sa isang kahanga-hangang serye ng mga medikal na misyon, ang grupo ng mga medical missionaries na Love in Action ay gumawa ng mga makabuluhang hakbang sa paghahatid ng pangangalagang pangkalusugan. Ang mga misyong ito ay naglalayon na palaganapin ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng mahalagang serbisyong medikal habang pinalalakas ang espiritual na koneksyon sa Panginoon.
Love in Action started around twenty twelve, and we've been coming to the Philippines every year. Another purpose for us is to support the people that we work with. So the local church in the Philippines is very important to our work. Their support for us, showing us love in action from them as we serve with Love in Action to the people of, of the Philippines. We like to stay connected to s-, make sure that the communities that we reached out to remains active and we, we meet the needs of that community, not just today, but going forward as well. Once that need is done, then we can move on to another community.
At sa loob ng anim na araw, mula sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, umabot sa mahigit dalawang libong katao ang kanilang natulungan. Ang pangunahing layunin ng mga misyong ito ay hindi lamang upang gamutin ang mga pisikal na karamdaman, kundi upang ihatid din ang isang mensahe ng pag-asa.
Thank you so much. So hindi ako nahirapan dahil sila po ay kaagapay ko, sila po ay kasama para po maging successful. Actually, it's not only in Central Luzon Conference, but in South Central Conference and Cavite Mission. So marami pong salamat sa lahat na tumulong na mat-, ma-, maging successful ang medical mission. God bless us.
Naniniwala ang Love in Action na ang pangangalaga sa kalusugan ay isang mahalagang paraan kung saan maipapakita nila ang pagmamahal ng Diyos. Ang mga medikal na misyon ng Love in Action ay isang patunay ng kapangyarihan ng pangangalagang pangkalusugan bilang isang paraan ng pagpapalaganap ng pagmamahal at pag-asa. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Dawn Gonzales, nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.